Eh, huli, huli. Oh, laki, laki. Laki, ang laki. Ah, grabe, laki mga choy. <laughs> Uy, uy, uy. four point five. <laughs> Oh, yan na naman. Uy, teka lang. <laughs> Teka lang, uy, yan na, laki na naman to. Ay, dito mas malaki. Pulaan. Ay, grabe. Ah, laki, laki. Ito, malaki, malaki. Oh, grabe. Ang taba, oh. <laughs> Tulad din, ang taba. <laughs> Uy, ayan na pa. Oh, di ba? <laughs> Oh, yun na naman. <laughs> Oh, nakaisa pa rin. <laughs> Lalaki talaga. Uy, ito ka. Oh, di ba mga tuloy? <laughs> Oh, uy na naman mga tuloy. Hmm, yan na nakalaka. Ito na. Ito na, huli pa ako mga tuloy. Last na to. Grabe, ang laki, oh. <laughs> Grabe. Ay, grabe to. Laki, thank you Lord. Nakahuli pa. <laughs> Good morning, good morning, good morning, good morning mga tay. <laughs> So, yan. At welcome po ulit sa aking YouTube channel mga tay. So, yun. At tayo'y mamimingwit ulit mga tay dito sa may barangay Buayang Bato. Dito sa pinaka malapit na fishing spot. <laughs> So, yan mga tay. Bali, nakaraan doon tayo galing mga tay sa dulo. Doon sa may barangay Ilaya sa harapan ng ano, ng J P Rizal. Yan mga tay, start na tayo agad. You know, ganyan lang mga tay kalalim, oh. Tapos D I Y ulit. Ito yung napulot natin mga tay nung nakaraan. Dito, oh. Shoutout sa may-ari itong floater na to. <laughs> At siyempre, excited tayo mga tay kasi meron tayong i-field test mga tay. Oh. Yay! Bagong taw-taw! <laughs> Yan mga tay, mahaba to. ten feet to ngayon ginawa ko kasi maano, malambot. Ay, yun na, kinakagat na kagad. Oh, yun na. Kinakagat na kagad. Yun na mga tay, kinakagat na kagad. Oh, yun, <laughs> huli na kagad. <laughs> Ganda talaga pagkataw-taw mga tay. <laughs> Pinainan ko na sa ito mga tay, tatapon na lang. Ay, maliit, maliit. So, ayan ah. Uh, mas maganda kung five fingers makuha natin dito mga tay. Nakakatawa itong fishing spot na ito mga tay. Grabe. Only strike dito. Five fingers. Maniniwas. So, iwan ko lang kung pumunta sila Ronnie. Ayun. Tayo ulit mga tay. Tayo na mga tay, oh. Yan, tinalian ko lang ito mga tay kasi napakahaba. So, ganun ulit. Tuhok yung gagamitin natin at ang haba ay isang metro ang haba. Yan, tapos mapasalamat tayo kay Tol Ervin. Yan, uy, magandang floater. Ito yung napanalunan ko mga tay sa, sa Patimpalak. Ay, ano, wala na naman. Uy, yan na naman. <laughs> Wala, ala ka, ala ka, laki. Uy. Ay, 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 natin to. <laughs> Baka, ay, Diyos ko, ang laki. Ah, grabe ang lakas. Ay, grabe yan. <laughs> Uy, uy, uy. Ay, plaroyo mga tay. Laking plaroyo.
Huwag na natin munang kunin to. Ganun, papalaki natin to ng gusto. Magandang i-hunting to mga pagka sobrang laki. Ay, anak. May agos kasi mga to eh. Tignan natin. Para nakikita yung floater mga to. <laughs> Sa mga silent viewers ko, to, thank you, thank you, thank you, thank you so much mga to, you know. At advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Ay, nag-iba yung setup. Ah, okay, okay. Ay, kinagat na. <laughs> Kinagat na. Huli ka! Ala ka! Ayun, ayun, ayun. Ganda. Ayun, gandang size mo rin. Grabe, malambot. Naku, malambot pa rin pala mga kids. Inano ko na nga ito eh. Maano pa rin. Malambot yung dulo. Gandang size mga ito. Okay. <laughs> one zero tayo. Uy, thank you Lord. Dapat malamig ngayon mga ito. Hindi naman malamig masyado. Ah, climate change na talaga. So yan mga ito, tara at ay maglibang tayo. Samahan niyo po ako. Maraming salamat po sa inyo mga ito. Sa lahat ng sumusuporta sa atin. <laughs> Grabe, nakakatuwa to. Siyempre kay Kuya Delphin Padilla ng Paniqui Tarlac. At kay Vivian, yan, ng Camiling Tarlac. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga taga Tarlac. Na subscribers natin, na naman. Ano ka malaki to? Oh. <laughs> Nakakatuwa talaga mga ito. Nakakatuwa talagang gamitin tao to kasi ito na, na sobra naman ng ano, lambot. Wala nang ano. <laughs> Yan na, yan na naman. Mm, yan na naman. <laughs> Wala ka. Uy, meron pa laman yan. <laughs> Nakakatuwa. Ay, lalaki. Ang laki. <laughs> Yan, ang kasi ano, R S G Fishing Adventures, oh. Yung lalaki. Paborito ko rin kasi mga to yung taw-taw mga to eh. Nakakatuwa kasing gamit. Ayan, naku. Mag-iisang pamiwas na lang ata tayo. Mm. <laughs> So yung ate, nakakatuwa yung mamiwas ng ano, dalawa para natataranta tayo. <laughs> Miguel Love nga pala sa mga kumpare ko dyan sa Bicol. Pasensya na kayo mga kasi di ata tayo makakauwi ngayon. Kulang budget. Kulang budget talaga.
Ay, sus, Ginoo. Ay, yun na, yun na. Ay, ano naman. <laughs> Grabe talaga itong taw-taw. Ay, gandang size, oh. Gandang size, oh. Pula mga tay. Thank you, Lord. Yee! Meron pa, sige, kagatin niya. Yun na naman. Kasi Marjon, yun, maraming salamat nga sa, sa isang floater, no. Thank you, thank you. <laughs> Hindi ko pala yan mga ito napanalo. <laughs> Nabudol-budol. <laughs> Ayun, congrats nga pala sa lahat ng nanalo sa ano namin, no, sa Christmas party, tapol doon sa ano namin, sa G C namin, mga kami-kami lang, hindi na mga kasi, ano lang kami, lima ata, lima lang kami <laughs> nakarating. Ayan o, ano. <laughs> Ah, mayroon pa. May mga trabaho kasi mga yung iba kaya hindi nakarating. Lalagyan ko ito mga tayo kasi ano, kinakailangan itong tao-tao. Nadudulas. Malambot masyado. Puputulan ko kaya yung dulo niya. Oh. Oh, yun na naman, oh. <laughs> Ay, nalaglag. Ay, sus, ginawa. Maliit, mga katay. three point five. Papalakihin muna kita, boy, no? Nasa gilid lang ito. Tinisting ko rin pala kanina, mga yung ano, yung masa, no? Ito, yung, yan o, tumatay, nag-request ng masa kanina. Nag-request ng masa sa akin yan. Tinisting ko, mga wala rin. Yan. Tapos ito, lumot kanina, yan, wala rin. Galing pa ng ano to. Ng subscribers natin. May love shoutout nga pala kay ano, Alberto. Sa lumot. Yan. Kasi ito na yung request mo. Yung ano, ah, lumot tsaka masa. Yan, tinisting ko mga wala, ano pa rin. Bulati pa rin yung kumagat. <laughs>
Try nyo mga tay. Baka sabihin nyo mga tay ay hindi ko kayo inaano no. Pakita ko sa inyo mga tay kung, kung kagatin. Wala talaga mga tay. Hindi kinakagat yung masa. Ayan. Yan yung isda dito. Mga tay. Ano? Lumot, bulati versus masa. Kung saan kakagat yung isda. <laughs> Kung saan mas matindi. Ito yung bulati natin mga tay, no? Yan. I-ano ko ulit mga tay. Kasi kanina tinisting ko na mga tay, wala talagang kumagat sa lumot tsaka masa eh.
Ayan, oh, ito pa rin talaga, oh. Oh, oh, grabe. <laughs> Nakatata, ito na, tara. Ay, sus. Grabe. Dito pumunta, ano kaya yun?
Malaki yun mga tay pag gano'n. <laughs> Kasi nakawala. <laughs> Malaki talaga pag nakawala. Kaya mga tay, walang pumapansin. Pero ito sa ano natin, talagang malupit. Yun, mega mega love shoutout nga pala sa ano, Mandaluyong Anglers at Makati Anglers. Kuya ko, kila Kuya Prince Pabarlan at kila, sila Kuya Jojo. Yan. Ayan mga tay, oh, ayun. Diyan pa rin yung lumot. Pero yung masa na wala. Baka kinagat. <laughs> Ayan, meron na naman tong isa mga tayo. Lak, tinakbo na yung isa na naman. Ay! <laughs> Uy, uy, na boy. Ano naman mga tayo. Oh. Ito na pa. Uy, ganda oh. <laughs> Uy, ganda talaga ng tawid.
Ah, maliit.
Maliit. Ang ganda talaga. <laughs> Wala talaga mga tay. Hindi talaga umuobra mga tay. <laughs> Para try natin itong ano. Itong bulati tsaka lumot. Kung sinong kagatin. Bulati at lumot. Malapit na naman tayo pumunta ng ano mga tay, Talim Island. Meron na naman lumot doon. Si Mamimingwit ng sapang mga tay. Marami na nakukuha sa lumot.
So, siguro ano, by January, no? Dadayo na tayo kay Katsoy Giron. At siyempre, ah, ano man muna natin, try natin sa Sucmun at sa may Lakeshore. Kasi nung last season mga toy, naku, daming ano, tilapia lalapad pa. Lumot din yung ano mga toy, yung pain natin sa Isla Lakeshore. Saka sa Kupa, sa ano, sa Sucmun. Ayun na boy. At nagpahinga kayo boy. Oh, hala ka. Hala, huli ka ngayon. <laughs> Huli ka ngayon po boy. <laughs> Yun, good size mga toy. <laughs> Uy, three point nine. Kukunin na kita boy. <laughs> Nag-uumpisa na naman. Yun. Huli, huli, huli. Oh, laki, laki. Laki. Ang laki. Ah, grabe, ang laki mga kachoy. <laughs> Uy, uy, uy. four point five. <laughs> four point five. <laughs> Sabi ni Kachi, ano, Kachi Ronnie, bakit mo nahulaan? <laughs> four point five eh. <laughs> Kasi sa tagal-tagal ba naman natin mamimingwit mga pinamimingwit eh, alam na natin mga size yan. Yan na! Oh, yan na naman! Uy, teka lang. <laughs> Teka lang, uy, lalaki na naman to. Ay, dito mas malaki. Pulaan. Ay, grabe. Ang laki, laki. Ito malaki mga to. Oh, grabe. Ang taba, oh. <laughs> Tuner bin, ang taba. <laughs> Uy. Grabe, ang pulo. <laughs> Ang taba, oh. Six finger na to. Ay, hindi naman. Five finger may nine point one. Dito naman. Oh, yan na naman. Ala ka. Sunod-sunod na naman mga toy. <laughs> Ala ka, dumawi na naman mga toy, mga mama ko. Oh, ay, lalaki mo. Ang laki mo. <laughs> Puro na five fingers pati. Ay, nako.
<laughs> Kasi effective talaga itong bulate nito. Pasintabi na sa mga kain. Binenta sinabi ko lang napapalitan ko ng bulate eh. Yung lumot. Nakagatan na naman. Di na. Dumawi na naman sila mga toy. Uy! <laughs>
Ginagawa mo.
Teka lang, teka lang. Wait for a while. <laughs> Grabe. Dumawi talaga sila na naman. Nagpahinga mga toy ng ilang ano lang. Siguro mga ano yun, seven minutes. Siya na naman sila. Ayan na naman mga toy. Sige. Magandang hila, boy. Hilahin mo. Hilahin mo. Yan. Huli kay Jesus. <laughs> Huli ka. <laughs> Ito pala sa kabila. Laka, laka. Ay, laki na naman. Laki na naman mga toy. <laughs> Laki na naman. Ay, laki, laki na naman. Ay. <laughs> Grabe. Oh, mga toy, four fingers yan, mga toy. <laughs> Sa kanya. Ay, naku, di nakadali itong ano natin. <laughs> Itong masa. Masa di pilikro. Kahit maliit lang mga toy, bulate, oh. Nakagat pa rin. Oh, mga toy, oh, kahit maliit lang. Basta gumagalaw siya mga toy. Ah, naka, napaka-effective. Di ba na <laughs> Sayang naman yung bangko. Oh, yun, kinakagat na naman. Oh. Sige, kagatin mo. Takbo mo, yung magandang takbo. Hihilahin din kita. Hey. Yan, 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 yan. Ayan na mga toy. <laughs> Hinihila na mga toy. <laughs> Yeah! <laughs> Ay, laki na naman to. Uy, grabe. Laki. Oh, malambot tong paggagawa ng taw-taw natin mga toy. Ito na naman, yung isa na naman. Grabe. Uy. Ah, grabe naman to. Bakit pinahuli dito? Naninibago ka ba? <laughs> Nakakalahati na naman. Bulat sa ito. Ito, ito.
Wala eh. Alam ko kagatin pa rin mga to eh. Napakakunti mo. Huli, nahuli ko rin sa wakas. Kanina pa ito mga to eh. Ah, oh, malaki rin yung patay. Oh. <laughs> Akala ko nga ito yung maliit oh. Yun, malaki. Four fingers na naman oh. <laughs> Akala ko maliit yung kumakagat ko siguro. It's a big, wala, it's a... Talagang ramdam ko talaga yung kahit maliit, eh, ramdam yung hatak. Yun ang gusto ko eh. Kasi ito, umuulan. Teka lang, matoy, kunin ko muna yung yung payong. Ito maganda mga to eh, kahit na umulan, hindi na magano, ganong galang. Kasi yung cellphone ko mababasa. Cellphone ko mababasa na. Rain or shine, shine, shine. Uy, baliktad. Uhuy, laki. Pinakagat na mga tol. Ito, malaki to. Oh, sabi ko na nga ba. <laughs> Malaki to. Oh, ay, ay. Tuwara. Tuwara. Ay, nakawala. Iba naman kasi itong ano natin.
Ginagawa mo.
Ito pa. Uy. Grabe, biglang umaalboruto. <laughs> Nagmana na to sa Bulkan Mayon. Ulan na. Masisira cellphone ko mga toy. Okay lang masira yung ano natin. Okay lang mabasa ako, wag lang yung cellphone mga toy. Wala tayong pang-upload. <laughs> Wala tayong pang-video. Yan mamaya, mamaya mga toy, update ko kayo mga toy, no? Hmm, yan na naman <laughs> mga toy. Grabe. Ito na naman. Grabe, grabe mga toy. Binawian ako ng gusto mga toy kanina. Grabe.
Ang dami ko na huli mga tayo. Lagpas kalahati na. Oh, mga tayo. Oh. <laughs> Mga tayo, oh, lalaki oh. Oh. Grabe. Oh, ang laki mga tayo talaga. Promise sa mga <laughs> yung lumawi sa akin mga tayo na mga tayo, mga abang umuulan. Hmm, yan na naman mga tayo, lalaki oh. Grabe. Ah, <laughs> grabe ang pupula mga tayo. Ah, sumisirit po. <laughs> Mapupula na naman. Ay, naku, kukunti na itong bulati ko mga tayo. Siguro mga lima lang yung walang video dito. The rest, eh, meron naman video. Or lima or anim siguro yung walang video. Oh, meron, ay, sus, meron na naman. Sabi ko na nga ba eh. Sa gilid talaga ito mga toy, ano. Yung kagat niya, eh, akala mo, yung napakaliit lang, nakakala mo eh, anaagos-agos lang. Iaangat ko kasi lilipat ko yun. Bigla na lang gumagalaw. Babawan ko nga ng gusto yan mga toy. Para makita natin kung talagang paano sila kung kumagat. Ayan mga toy, ito na naman. Oo. Oo. Huli! Ay, sus! Bro, ganda ng kibit oh. Ganda ng kibit dun. Siguro nadaanan lang. Ayun, yun na lang siguro muna mga toy, no? At napaka, ano na po yung bulate natin, putol-putol na. Nakaisa na lang mga toy, no? Maraming salamat sa inyo mga toy. Grabe, ang pagpasensya nyo na po talaga itong video natin. Malabo talaga. Masilaw. Woo! <laughs> Ah, ah! <laughs> Mga boy ko. Huwag kayo maingay kasi marami nagpapagos-agos dito. Sino kaya nagpapagos? Ayun na naman mga toy. Hmm, yan na nakalaka. Ito na. Ito na, huli pa ako mga toy. Last na to. Grabe, ang laki oh. <laughs> Grabe. Ay, grabe to. Laki, thank you Lord. Nakahuli pa. <laughs> Laki. Oh, lahat. Oh, di ba? <laughs> Oh, huli pa mga toy. Thank you Lord. Five finger, mahigit na to. Oh, pulang-pulaw. <laughs> Sabi ko na nga ako, makakahuli pa ng isa eh. <laughs> Humabol ka pa ha. Thank you Lord.
Oh. Mate, isa pa, isa pa. Sayang itong bulate mga choy. Nakapain pa naman na oh. Hindi naman na ano, kasi nilunok na lang naman. Tapos dumaos-dos dun sa may ano, sa may linya yung bulats. Ayun, maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga katoy, sa lahat ng laging nakasubaybay sa ating YouTube channel, no, sa mga fishing adventures. At naway pagpalain po tayong lahat. At God bless po sa inyong lahat mga katoy. At advance Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat mga katoy. Ito pa. Uy, sayang mga katoy, ganda rin mga katoy. Pinakamiss naman yan. Sayang, sana kung nakaano sana yung ano, gandang pang ano, pang outro natin. Sumagat pa siguro ito mga katoy. Yeah. Yun. Kagatin mo, uy, pang outro ko lang. <laughs> Grabe tang ismat na. <laughs> Oh, meron pa rin tong isa mga katoy, oh. Oh, see, wala ko na. Di ba kinakagat talaga man kahit kunting li. Kahit kunting li. Kahit napakaliit na lang ng bulati. Grabe ko. <laughs> Diba, maaga pa lang yan mga tay. Siguro ano, pumunta rito, mga dumating ako mga tay, ano, mag uh, alas otso trenta na yun. Ayan na pa. Oh, di ba? <laughs> Oh, meron na naman. <laughs> Oh, nakaisa pa rin. <laughs> Lalaki talaga. Oh, ito ka. Oh, di ba mga tay? <laughs> Oh, di ba pa-outro na tayo, nakaano pa tayo. Thank you Lord. Grabe, lunok na lunok mga tay, oh. <laughs> Yun, grabe. Thank you Lord talaga. <laughs> Grabe, nilunok talaga mga tay. Maraming salamat po at naka-harvest po itong bagong taw-taw natin. <laughs> Thank you mga choy, thank you mga kachoy, thank you so much. Thank you Lord sa blessing. Sa ano na lang mga choy, papakita ko itong huli ko. Sa pagting doon sa bahay. At tapos pagka meron tayong nadaanan yung kakilala ko doon sa ano, nag, sa kantin-kantin, nagbibinta ng ano, fishball, binibigyan ko yun ng, ng isda. So sana andun, no, para mabigyan natin ng ayuda. Thank you mga choy. At dun papakita natin sa bahay yung huli natin na iba. Thank you, thank you mga choy, thank you Lord.
Mga choy, grabe na laki. Hindi ko nadaanan mga choy yung bibigyan natin ng ano, ayuda. Mamaya siguro bigyan ko na lang siya. Ah, puno na naman yung planggana ko. <laughs> Halos pare-pares na naman yung size. Oh, okay, lalaki talaga mga kasoy. Ayan, oh, sariwang sariwa pa. Ito lang medyo maliit, oh. Oh, three point nine. <laughs> Oh, four fingers na rin pala, konti na lang. Yan, thank you Lord. May pang prito-prito na naman.